Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si RP Lazaro.
Magandang magandang gabi po. Ito na naman ang palikerong tapat, babaerong banal, Kristyano Manyaki sa hindi umindot na walang pahintulot, ang pantas na talipandas, ang komentaristang kupal, ang solterong tibak, Dennis Reyes. Magandang gabi po.
Yan. Magandang gabi. So, ano ba talaga nangyari dito? Magkakagulo-gulo tong si ano? Itong si kay Carpio Morales tsaka tong kay ano Martires. Parang sila nag-aaway regarding sa kaso ni Villanueva. So ano ba talagang ano ba nangyari kasi dalawa daw ang resolutions na ginawa ni, as of yesterday's newspaper ha, November 1, no? Dalawa daw ang resolution na ginawa ni ano ni Carpio Morales.
Dalawa, isang administrative, isang criminal. Both of those, dinismiss ni Martires. Okay. If you look at the sub, okay, na doon pumapalag si Boying. Kasi nagkakagulatan.
Oo nga, ngayon lang nalaman ng tao yun eh.
Because it was not, oo.
It was never disclosed in 2019 when it was first made.
Okay. Well, okay. Kung nasa rolyo ba o wala.
Ano ba yung rolyo?
Yun yung official list ng decisions na nilabas. Yun yung diniscuss natin noong nakaraan. Na blanco ang rolyo pagdating sa petsa na yon.
Ah.
July 31, wala. Walang July 31.
Is this a list that's publicized?
Okay. Yes. Okay. So, anong epekto niyan? Well, pwedeng i-contest ni Boying.
Okay.
Like I said, tangina panindigan niya na walang desisyon. Joel Villanueva ang magkaso sa Supreme Court.
Aha.
One option.
Okay.
Kung kailan nga talaga nag-file ng MR.
Yun ang kakalkalin nila ngayon.
Kung timely yung Okay. Kung timely, we assume timely yung MR. Kung timely yung MR, pero hindi nalaman, pwede mong i-appeal from the time of discovery. Pwede mong ilaban yon.
Okay.
So, kung last week mo nalaman, meron ka 10 days from last week. Okay? Pwede niyang ilaban na hindi ito controlling.
Meaning?
Because it was hidden, katulad ng sinasabi niya na it has no effect in law.
Ah. Ah, kasi tinago ninyo sa amin.
So, oo, pero aakyat yan ng Supreme Court.
And Supreme Court will decide kung valid siya o hindi.
Okay. Yeah. Lumalabas sa desisyon ni Martires, the MR was filed November 16.
Daw. Yung motion for reconsideration.
Oo.
Eh, lumabas yung desisyon July 16.
2019. Ah, 16.
July 16 ng 2016.
Mm.
Mahilig sila sa 16 eh.
<chuckles>
Tapos, nag-file ng MR parang November 16 nga yata.
'Di ba dapat 10 days lang ang window niya?
November, precisely.
Oo.
So, pwede ngayon i-contest ni Boying na the MR was not timely.
Na late. Ah.
Okay? So, one basis yan.
Na?
There is no direct evidence.
Okey, na siya ang gumawa nung
Ang sinasabi niya, yung evidence na inadduce ni Carpio Morales, hindi valid.
Hmm. Totoo ba yun?
Okay?
Totoo ba yun?
Hindi yon.
Hmm.
Okay? Totoo o hindi, that is not for the ombudsman to determine, for the courts to adduce. So dapat yung ebidensya sa Sandiganbayan, tinatry. Sandiganbayan dapat na magsabing, hindi. Hindi yan po pwede. Not guilty. See? Yun ang point ni Boying. Na it is not up to Martires to determine whether the evidence is sufficient or not. Which is exactly the point of Carpio Morales. Ganun ang stand usually ng mga piskal. Pagka-ebidensya na, ipasa mo sa korte, bayaan mong yung korte, sa korte ka magpaliwanag. Bayaan mong yung korte ang magsabi kung may sapat na ebidensya o wala.
Okey, parang you're overstepping your ano.
Basta may nagbigay sa iyo ng ebidensya, kung gaano ka-valid yung ebidensya, dapat korte ang magdesisyon.
Tanggapin mo yun.
Yun ang sinasabi ng mga piskalya. And remember, the ombudsman is the fiscal,
Oo, oo.
not a judge. So, ang point nila pareho is, dapat hindi si Martires ang nagdesisyon ng validity ng evidence.
Validity ng ebidensya.
Pero at the end of the day, ano mangyayari kay Joel? Wala na yan. Ako tingin ko, wala na yan. Dismissed na yan. Unless pipigain talaga nila.
Nasaan ang hustisya dun?
Let's face it.
Nasaan ang hustisya?
Marami namang kaso si Joel eh.
Hindi lang ba 'to kaso niya?
Hindi. Hindi po tangin eh. Meron pa itong flood control eh.
Ay, oo nga pala.
Di ka sa flood control.
Oo pala, may flood control pa siya, oo.
Eh meron pang yun sa TESDA eh.
Ha? May kaso siya sa TESDA?
Oo, hindi nyo alam yun.
Hindi ko alam yun.
Meron pa siyang kaso sa TESDA.
Kaya pala siya tinawag na TESDA man.
Oo.
Ah, okey. Hindi ko alam may kaso siya sa TESDA.
Hindi lang, nabaon lang yun. Tangina, yun ang mga dapat buhayin.
Ano ba yung kaso niya sa TESDA?
Hindi ko lang alam kung na-charge siya o hindi, pero puta, putok na putok yun.
Ano ba kaso niya sa TESDA?
Panahon ni PNoy yun. Yung mga corruption charges sa TESDA, ang dami nun.
Okay. Hindi lang ano siya pinotektahan nung nakaraang administrasyon kasi kaibigan siya?
Yes. Yes.
Kasi kakampi.
Ang nangyari kay Joel, ako umabuso yan dahil palagi siyang protektado. Eh ngayon, tangina nagkamali. Tangina, sumama ano. Hindi nila alam kung sino kalaban nila.
Oo nga eh.
Tangina, lakas ng loob nyo ha. I-archive yung impeachment ha. Putang ina, hindi kayo nag-iisip sino kalaban nyo ha. Ayun. Lahat ng nag-archive niyan. Tama, pansinin mo, lahat putang ina uupakan. Lahat ng bumoto to archive dan.
Pati
Bilangin mo yan.
si Caldero? <scoffs>
Lahat yan.
Baka si Imee hindi, kapatid yun eh.
Bakit? Si BBM ba talaga kalaban?
Oh. Oh.
Pati si Imee may paglalagyan niya.
Teka muna, kung di si Bongbong, sino?
O tapos yung 15 minutes natin.
<laughs> Meron pa.
Pang TikTok lang tayo.
<chuckles> Meron pa, meron pa. Actually, 12 minutes pa. <laughs> Hindi siya ganun kahaba.
<laughs>
<laughs> Pero interesting kasi sinabi mo na yan na wala kasing ano, wala naman parang, look, it's all over the news. May coverage siya sa balita. Pag may coverage siya sa balita, malamang importante yan na isang bagay na baka anytime soon pumutok. Yun ang iniintay kasi namin. Yun ang iniintay ng mga tao. Kailan to puputok? Eh, pumuputok pero parang walang tinatamaan.
Nagpuputo ka rin, pati Iglesia ni Cristo tatamaan.
Ano na, teka muna, ano kinalaman ng Iglesia ni Cristo dito?
Bakit putang ina, diin sila ng diin, di ba?
Sino di, teka muna, anong diin sila ng diin?
Sino ba nagparally noon?
Eh, di ba mga kontraktor ang suspecha natin na baka
Eh, hindi, may bago yun.
yung kay Sara na ano na, well, okay.
Luneta. Ah. Oo, involve ang iglesia dyan.
Oo nga. Oo, totoo yan.
Ah. Kanino ba sila nakikinig? And bakit? Bakit sila diin ng diin? Yun ang tignan mo. Sino ang missing link? Lahat yung mga yan, bakit sila diin ng diin?
Kung hindi si Bongbong, sinong kalaban nila?
Ang tanongin mo muna, sino ang kinakampihan nila? Then maiisip mo, sino kalaban nila?
Lalo ko naligaw eh.
<chuckles> Lalo ako naligaw, akala ko naman it's just a matter of national interest.
O, sino ba kinakampihan nila?
Nino, Nino?
Hindi ang mga yan. Yung binanggit natin.
Eh di mga Duterte, obvious ba?
Kaninong tuta ang mga Duterte?
Mga the China.
Di sino kalaban nila?
Pero sa APEC, nagkamay silang dalawa, si BBM tsaka si Xi Jinping. Nagbiro pa nga si Bongbong, sabi niya, natatakot daw siya lumapit, baka daw sapakin siya ng mga bodyguard kasi doon lalaki. Nagbiro lang siya, sasapakin mo, presidente yun, sira ulo ka ba? Nakipagkamay naman daw, maayos naman daw. Tapos, hindi na daw niya nilapitan. <laughs> Sinabi niya yun, nasa dyaryo yun eh, nabasa ko yun, tawa ko na tawa eh. Hindi na daw niya nilapitan pagkatapos nun. Eh, how big a problem is China?
Ganito. Pati mga evangelical churches, tumatanggap ng pera sa kanila dati.
Wow. Eh, teka muna, bakit?
Kaya remember, yung panahon ni Duterte, lahat ng evangelical churches, pro-Duterte.
Oo nga, oo nga. Paano sila? Teka muna, the question is, at this point in time, bakit? Ano pang gusto nila? Look, the old man is already there. Hindi na yan makakauwi kahit ano sabihin nila.
Oo.
O ano pa gusto nila?
Pero puta, yung, oo, eh, bakit? Sino ba Manchurian candidate nila? Di ba?
Yung anak,
Magpapatakbo pa rin naman sila eh.
wala na.
Wala na yun.
Mabaho na.
Wala na yun.
Spent force na yung anak eh.
Wala na yun.
So, hindi anak. Alangan naman yung dalawang anak eh, mas bobo yun.
Ay, hindi. Ay, hindi puro makukulong lahat yan eh.
Okay.
O, sino ba lumulutang ngayon?
Eh, alangan naman si Vico eh. Kasi paborito ng Amerikano yun si Vico eh.
O, ano kasama? Sino ba kasama ni Vico dun sa ano? Mayor's ek-ek nila.
Hindi ko alam.
O, di tignan mo kung sino-sino yung mga yun.
May sumisigaw dito, si Magalong daw. <chuckles> Ha?
Yun. Yun ang Manchurian candidate.
Hindi naman siya malinis eh.
Tanong mo kay ano? Tanong mo kay Manny.
Tatakbo ba si Magalong?
Saka kay Ellen. Tanong mo kay Ellen.
Tatakbo ba si Magalong? Para naman tahimik siya, mukha namang hindi interesado eh.
Kaya nga sayang eh, perfect sana panapat kay Magalong si ano, Torre. Ano ba, ano yung ikot ng ikot ni Magalong?
Umiikot ba siya ngayon?
Oo!
Akala ko nandun lang siya sa Baguio. Nagpapalamig.
Hindi. Tangina, wala nga silbi, wala nga siyang ginagawa sa Baguio eh. Panay ang ikot eh. Tangina nga, naging mayor ka pa ng Baguio.
Oo, na hindi mo ginagawa. Eh, ang dami-dami niyang gagawin sa Baguio. Ang dami-dami niya lang problema dun.
Tangina, ang dami ang ghost project dun eh.
Siya nga doon ang expose nun eh. Ito sinasabi ko lang ang ano na mga, siya nga doon ang expose tong ghost projects na yon. 'Di ba?
Oo.
O, 'di ba siya kasama, siya nagtututuro sila doon?
Ayan yung tennis court. Ay, may tinuro ba siyang tao?
Hindi, yung mga proyekto ng mga sira-sirang mga ano.
Anong proyekto tinuro niya?
Eh, di ba kasama siya sa photo op eh.
Particular project. Ay, pinakamalakas, pinakamalaking ghost project yung nasa Baguio. Yung ginawa ni Eric Yap. Bakit di niya papangalanan si Eric Yap?
Hindi ba yung bakit hindi yung di ba sa Bulacan ang pinakamalaking ghost projects?
Hindi, mas malaki yung Baguio. Yung panahon ni Duterte, mas malaki yung Baguio.
Wow! Oo. Ano bang ghost project nila sa Baguio? Teka muna, masilip nga.
Rock netting.
Ah, yung teka muna, net lang yun.
Tandaan mo, si Eric Yap ang kanang kamay ni Pulong.
Ni Pulong, oo, totoo. Oo nga, no.
Oh, bakit hindi niya mabanggit si Eric Yap?
Eh, syempre, that will sasama na yan pag nakasuhan na yung iba. Di ba sabi mo dati?
Ay, kaya nga. Di putang ina niya, tumahimik siya. Ano putang ina, bibida siya, wala naman siyang putang ina. Pareho silang Joel Villanueva. Sinasabi sila yung galit sa flood control. Bakit? Nagsisigaw siya, may binanggit ba siyang pangalan kung sino?
Wala tayo.
Itinigil ba niya? Hindi. Malaki ang flood control na kailangan ng Bulacan, ang kailangan ng flood control projects ng matino.
Oo, ngayon, itong Undas, pati yung sementeryo sa Calumpit, baha eh.
Tangina, hindi na nawawala ang baha sa Gunoy.
Lahat baha.
Oo, di ba?
Oo. Pampanga, gano'n din, baha din. Siyempre, kakatabi yan eh. Wow.
Kaya ang mga katarantaduhan yung mga yan. Kaya yung, si Magalong malamang kulong din yan. Kasi damay siya eh.
Malayo-layo pa sila.
Puta, meron din. Meron din siya eh. Yung tennis court.
Tennis court saan? Sa Baguio?
Baguio.
Tangina, kumikita pa pala sa tennis court yung mga yan.
Tangina, tennis court, 110 million. Hindi tapos.
Magaling yung kasama ko dito eh.
Bako-bako.
Naisip niya agad si Magalong. Ako, di ko nga naisip yun.
Oh, Discaya.
<chuckles>
Ang kontraktor ni Magalong, kundi father-in-law niya, Discaya.
Na alam naman natin, eh, binuko na ni Trillanes na talagang partner ng mga ano, ng mga ng hindi stop.
Oo, yung ICI, pagka naghalongkat yan, tatamaan din siya.
Oo. Oo, definitely. Ang tanong ko ito, may ngipin ba ang ICI?
Hindi, ang ICI, kaya nga ang kailangan magkaroon ng enacting law.
All the ICI can do is recommend.
Oo nga.
Now, it is up to the ombudsman to file appropriate charges.
Pero yung bang investigasyon at rekomendasyon ng ICI, may bigat ba yan? May timbang ba yun?
Yes.
Sabi mo walang, pero kung walang enabling law, sabi mo, di ba?
Nag-imbestiga sila eh. Hindi, ganito yan. Ipapasa nila yan sa DOJ tsaka sa ombudsman. It is now up to the DOJ and the ombudsman to accept the recommendation and file the charges.
And pag tinanggap na ni Boying na kakasuhan na to dahil sabi ni ICI, kasuhan mo si Villanueva, kasuhan mo si ganito, si ganyan, si ganyan, it's up to Boying to whether he's going to do it or not.
Oo. And what charges to be filed.
Ah. Do you think he's going to file anything anytime soon?
Before November 25 daw, mag-file na sila. Yung initial.
Why the delay? Why the delay?
Hindi naman ganun kadali mag-draft ng kaso.
Ah, okay.
It is not the delay. Mabilis yun.
Mabilis pa yun.
Pero mabilis.
Ah.
See, that's the thing kung bakit akala ng tao matagal.
Oo nga. Akala namin,
Unang-una, tangina, naisip nyo ba kung gaano kahirap isulat yan? Sinusulat yan. Pinagsasama-sama mo pa yung ebidensya. Tapos, pag sinulat mo, kailangan isipin mo muna, ano yung theory ng case mo? Then you have to present yung argument mo. Then you have to present based sa yung argument mo based doon sa evidence.
para palang
Ilalatag mo yung ebidensya mo. Kung ano yung argument mo, ito yung ebidensya mo.
ano, parang thesis sa eskwelahan pala yan. Bagay, ang thesis, inaabot tayo isang buong semestre.
Yes. Yes, kaso yan eh. Tangina yung mga mangmang lang ang nagsasabi, nagmamali, ba't wala pang kaso? Okay lang ina mo, ikaw magsulat.
<laughs> Oo nga naman, ano. Ah.
Okay lang ina mo, 5 taon pinag-aralan sa law school yan para makapagsulat ng ganyan.
Oo.
Plus kailangan pa 5 taon, 6 na taon na, ano, na practice.
Oo nga. Practice.
Di ba?
Oo. A question.
Tangina mo, high school nga, hindi ka nakatapos, putang ina, kaya nga troll ka eh.
Question, question. Ang ombudsman ba also has the same resources as a DOJ?
Yes.
So, kung kailangan niya.
Ang pagkakaiba lang nila, salary grade. Okay, salary grade 25 and above, ombudsman na magkakaso sa'yo.
Oo. Ah, okay.
Salary grade 24 and below, DOJ.
Ah, okay. That makes sense to me now. Okay. So, because ano siya, senador sila, pati mga cabinet secretary siguro, mga ganyan, mga mayor, governor, ombudsman yan. Ngayon, kung ano ka lang, pero yan sila Bryce Hernandez, ano yan, DOJ lang yan?
Si Bryce Hernandez, DOJ lang yan. Henry Alcantara, DOJ lang yan.
Despite
Usec Bernardo, Ombudsman.
Ah. Ah, from USEC and above pala, ombudsman na.
ASEC.
ASEC, wow, mataas din. Dami yan, okey.
Actually, depende. Kung director ka na salary grade 25, pasok ka na.
Swerte. <laughs>
Mga director 4. Director 4 na SG 25.
Makes sense. So ito kaya November 25 kasi susulat pa nila, paghahandaan pa nila, siguro magdedeba-debate pa yan sila among themselves para to patch up the holes para
Oh. Tsaka po, ang dami doon. Isipin mo. Eh, yun lang ano eh.
hindi mabutasan.
Yun lang interview ng ICI, ilang linggo inabot.
Oo nga. Di pa na hindi nila inano, they did not publicize like they said they would.
Tangina, isusulat mo pa yun.
Naantay ko yun eh.
So, puta,
Wala, hindi nila pinublicize eh. Naantay ko yun eh.
babasahin mo ngayon kung ano yung finding, kung ano yung transcript nila.
Question, pag binasa na ba yung transcript, yung pag nakuha na nila yung ebidensya ng mga papeles ng ICI, hindi na nila kailangan i-vet yun, they have to take it at face value.
Ay, hindi, they have to vet it.
Ah, they have to vet. Ah.
Yes.
Ay, matrabaho nga yan.
Kasi remember, the ICI has no prosecutory powers.
Wala nga. They have nothing.
Di ba?
Oo.
Okay. Ganito kasi yan.
Langipin eh.
Okay. Ang kaso, ultimately, babagsak sa piskal.
Oo.
One person. O in the case ng ombudsman, kung sino yung deputy ombudsman in charge of the case.
Siya legwork.
Okay? Hindi basta lawyer yan, ha? Siya yung in charge ng case. He decides what evidence to use. Siya rin ang nag-decide sino ang tatanggaping witness o hindi. Siya magdi-decide yun kung sino ang pupwedeng isubmit sa korte as state witness or not. Okay? So may yung sinasabi ni lahat na lang inaaway ni Marcoleta sa DOJ, wala lahat yun. Sino ang case officer in charge? Siya lang ang magdidesisyon. One man. Because siya ang lead lawyer, lead prosecutor.
Lead prosecutor.
Siya magde-decide ng kaso. Anong evidence, sinong witness? At anong presentation ng witness ang gagamitin niya? At sino ang pwedeng maging state witness o hindi?
So
Kung sino i-apply.
ang iniintay naming mga mamamayan ngayon ay November 25.
Siya lahat yun. Mm-hmm.
Kung ano mangyayari, malalaman natin sa November 25. Eh, ilang araw na lang yan, 23 days away.
Yeah.
Sige, sige. O dito natatapos yung ating ano medyo pinaiksing mahaba pa rin pero interesting. Oh, interesting kasi. Ayan, so at abangan natin. Sige. Maraming salamat po. Ako po si RP Lazaro.
Maraming maraming salamat. Ito ang solterong tibak, nagpapaalam, mabalos.
Thank you. Sandali. Ako, nasa ayun.